Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyo lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, magandang araw po sa lahat ng inyong subscribers. Kuya E, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Janong. Kuya E, kakabasa ko lang po ng post niyo about YouTube at sana okay lang po kayo. Basta po Kuya E, ano man po ang mangyari, magsusupport pa rin kami sa inyo dahil ikaw ang pampawala namin ng stress. Yung swabe mong boses at minsang hindi inaasahang pagpapatawa ay masarap sa pakiramdam. Kuya E, nais ko pong ibahagi ang aking kwento kung saan ay itinago ko sa aking sarili sa mahabang panahon. Patungkol po ito, Kuya E, sa kapitbahay namin sa isang condo unit sa Ortigas. Alam ko na noon pa man, Kuya E, na maiba akong nararamdaman sa sarili ko na itinatago ko nga. Sobrang naging discreet ako. Sa katunayan ay nag-girlfriend ako, nag-live-in po kami at umabot din ng 2 years. Nang maghiwalay kami, hindi ko na muna binuksan ang puso ko. Nanatili akong single. Oo nga pala Kuya E, ang kondo po na tinutuluyan ko ay kondo po ng aking kapatid na babae. Sa kanya po ako na natira nang magdesisyon ako na magtrabaho sa Maynila mula sa probinsya. Nahirapan man ako sa simula, Kuya E, ay nasanay din naman po. Kuya E, isang araw ay may nakasabay akong sumakay sa elevator nang lumabas ako ng madaling araw para bumili ng pandesal. Lalaki siya na may katangkaran sa akin. Kahit na 5'9 ang height ko ay tila ako ng liit sa kanya na nasa 6'3. Kuya E, napatingin ako sa kanya. Moreno at may magandang pangangatawan ang itago natin sa pangalang Rigor. Hawak niya ang jacket, Kuya E, kaya lalong lumabas ang ganda ng pangangatawan sa t-shirt na pandoble lang. Mukhang puyat si Rigor, Kuya E, at namamango na kulang na lang amoy-amoyin ko. Sabi ko sa sarili ko siguro galing ito sa trabaho sa call center. Naisip ko na ang mga galing lang sa call center naman ang uuwi ng ganong oras. Kuya E, napatungo ako nang mapatingin sa akin si Rigor. Ang astig niya, ang ganda ng mata. Masasabi kong nagustuhan ko si Rigor o may nadama akong kung ano. Wari ay ginising ang aking natutulog na pagkababae.
Kuya E, sabay kaming lumabas ng elevator ni Rigor at napagtanto ko, pareho po pala kami ng building. Same hallway at nadadaanan ko lang ang pintuan ng kondo niya. Nasa tatlong pintuan lang ang pagitan namin, Kuya E, pero yun talaga ang unang beses ko siyang nakita o nakasabay sa elevator. Kuya E, simula po noon parang hindi na nawala sa isip ko si Rigor. Naroong nagkaroon ng araw na inabangan o hinihintay ko siya na lumabas siya ng bahay niya pero hindi ko siya maabot-abutan. Minsan naman ay lalabas ito ng hapon at makikita ko na may binili. Mapapatingin pa lang sa akin si Rigor ay tinatanggal ko na ang aking paningin. Kasi Kuya E, natatakot ako. Baka mapagkamalan niya akong stalker kahit tila ba parang nagiging ganon na nga ako sa kanya. Hanggang sa mapagtanto ko, ang pinakamadalas niyang paglabas ay tuwing gabi nga. Palagay ko walang ibang kasama si Rigor sa bahay. Minsan ko na rin siyang nakitang nakabrief ng aksidente kong masilip sa kanyang pintuan na hindi masyadong nakasara. Ayoko man gawin yon ay naroon kasi ang pagkakataon. Maganda ang pangangatawan ni Rigor na siyang nagpainit sa akin. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na nagpapantasya, sabi nga. Ibig sabihin ay naisip kong mag-jacks dahil kay Rigor. Kuya E, sabihin na natin na obsessed na ako kay Rigor pero sadyang nahumaling ako sa kanya at gusto ko talagang kilalanin ang misteryosong si Rigor. Isang araw, araw po ng linggo yon nang nakita kong lumabas si Rigor. Natanaw ko sa may veranda na siya'y papunta sa may swimming pool area. Naisip ko, Kuya E, na doon makikita ko si Rigor na naliligo. Inisip ko pa nga na makakapag-swimming pero baka kasi masyadong halata. Naglakad ako papunta sa may bahagi ng pavilion na matatanaw ko si Rigor. Hindi naman karamihan ng tao, Kuya E. Hanggang sa nakita ko si Rigor na nasa swimming pool. Lumangoy-langoy hanggang sa mapagtanto ko, naka-swimming trunks pala si Rigor. Maging ang ilang kababaihan at kabaklaan doon ay napalingon sa pag-ahon ni Rigor. Narinig ko pa nga, Kuya E, na sabi ng isa ay, model yata yan. Ay, Dax. Kuya E, sa mga naririnig ko sa mga nasa paligid, naisip ko na ang hot-hot talaga ni Rigor na alam mong may pabakat sa suot niyang trunks. Kuya E, mas lalong naging mainit ang mga pagpapantasya ko sa araw na makita ko ang pabakat ni Rigor. Aaminin ko na sa oras na yon na makita ko ng pabakat sa kanyang trunks ay bahagya akong nag-standing ovation.
Pangarap ko talaga si Rigor pero mukha siyang taong suplado kasi tila hindi niya naman pinapansin ang mga nasa paligid niya. Lalo tuloy akong naging interesado kay Rigor kung ano ang trabaho niya, kung may girlfriend kaya siya o asawa o pamilya, kasi naman wala ako nakikitang tao sa kanila. Hanggang isang araw, Kuya E, ay may nakita akong lalaki kumakatok doon sa pintuan. Napatayo ako, Kuya E, para mag-usisa. Baka yun na ang pagkakataon na makilala ko si Rigor. Kanina pa tumatawag sa pinto at hawak din ang phone niya pero wala yatang tao. Tinanong ako ng lalaki nang makita ko kung nakita ko raw ba yung tao sa bahay na yon. Sabi ko hindi ko po napansin. Tinanong din niya kung marami bang pumupunta doon. Nag-isip ako bago sumagot na sabi ko, wala po. Kilala ko raw ba yung nakatira doon at sabi ko hindi po. Feeling ko ay nag-uusisa ang lalaki, so malabong kapamilya ito ni Rigor. Umalis ang lalaki na nagsabi pa sa akin na kung magkausap man kami ng nakatira doon ay huwag ko raw sabihin na may naghahanap sa kanya. Kuya E, bigla ako nag-isip, bakit kumatok siya tapos huwag sabihin na nagpunta siya? Hindi ko alam, Kuya E, kung wala nga ba dun si Rigor kasi wala naman lock sa labas ang pinto niya. Naisip ko siguro tinataguan ni Rigor yung kumakatok na lalaki. Siguro ilang minuto ang nakalipas biglang lumabas si Rigor. Tila ba nagulat din siya. Sabi ko, sabi nung naghahanap sa'yo wag ko daw sabihin na hinahanap ka niya. Ah, okay, wika ni Rigor. Sabay talikod. Sabi ko, ha? Galit ba siya sa akin o ganun lang talaga ang ugali niya? Ang angas naman. Gwapo nga maangas pala. Nakaka-turn off. Sabi ko sa sarili ko, pero kapitbahay lang naman kami. Dapat walang pakialaman. Baka ayaw niya ng may marites sa buhay niya. Kaya wala akong karapatang isipin o sabihin na masungit siya. Kuya E, isang gabi nadadaan ako, nakita ko na naman siya na nakabrief. Binilisan ko ang lakad pero napuna ata niya ako at sinitsitan. Hindi ko na sana siya lilingunin hanggang sa malapit na ako sa pintuan namin pero sobrang lakas kasi ng kanyang sitsit. Tapos tumango siya at sumenyas na tara, na tila ba inaaya ako. Sa aktong katawan at brief lang ang suot. Kuya E, hindi ko na alam kung ano ba ang mararamdaman ko. Kuya E, tutuloy ko po ang aking kwento. Hanggang dito na lamang po muna. Janong, ayun. Ano nga ba? <laughs> Opo. Ano nga ba ang susunod na mangyayari? Opo, nambitin po si Janong. Opo.
Kapatid ni Opa, charot. Hindi. Okay, abangan po natin. Wala ba yung joke ko? Abangan po natin ang mga susunod po na mangyayari. Anyways, dun po, regarding po dun sa ano, nakaraan po, yung dalawa pong channel <laughs> natin ay nasuspended, pero for the first time in history ay inilaban ko siya sa YouTube at ayun, tinanggal niya yung suspension. Nakakatuwa lang kasi maraming pagkakataon na yung katulad ng mga channel ko dati na inilaban ko, sinuspend, pero hindi naman, walang reaction or something na nakapagdesisyon na raw sila na suspended ng channel ko pero for the very first time ay napagbigyan ako ni YouTube at pinakinggan niya yung aking sinabi. So sana laging ganun na lang, no? <laughs> Pero hindi kasi laging ganun. Pero yun, napuno ng pag-asa ang taong 2024 para sa Dear Kuya E. Muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta, nagtitiwala dito lamang po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.